Ayaw ko sanang ikwento sa inyo ngayong araw itong kwento na ito dahil ito ay isang kwentong malungkot. Dahil isa sa aking mga kaibigan sa Instagram ay namatay nung isang araw. Siya ay binangga ng isang uh, mabilis na nagdadrive at uh, siya ay nakasakay ng kanyang motorsiklo at uh, lumalabas ang may kasalanan ay yung nakasakay sa kotse at binangga yung kaibigan ko at dead on the spot. Ito po si Ryan Spear, isa pong, isa ko pong kaibigan na na-meet ko sa Instagram. Taga Denver, Colorado, U S A siya. At siya po ay professional artist. Siya po ay tattoo artist at yun po yung trabaho niya. At uh, pwede kong ilagay dito mamaya yung kung anong Instagram account niya kasi nandun pa. At doon nyo makikita kung paano siya ka-lively sa buhay niya dahil siya po ay mahilig sa maong, mahilig siya sa adventure, meron siyang asawa. Sa tingin ko parang more than fifty years old siya. Meron siyang anak na lalaki at palagi niyang sinasama sa kanyang mga adventures yung mga anak niya. Naglalakad, nag, uh, naliligo sa mga rivers doon sa kanila. Alam niyo naman, ang Denver, Colorado ay isang mataas na lugar doon sa Amerika at marami pong magagandang lugar na bundok na pwede kang mamasyal at saka maraming uh, mga ilog at uh, mga kahoy, forest na pwede mong puntahan. At naging kaibigan kami noong uh, last November of last year dahil nag-post kasi ako ng isang maong ko at doon nag-message siya sa akin at kinausap niya ako. Oy, meron ka rin palang ganyan na maong. Kasi itong maong na ito, ito po yung pinakamabigat at pinakamakapal na maong na nagawa dito sa mundo. At ito po ay galing sa Thailand. Siya po ay gumagamit na nitong klaseng maong ng isa o dalawang taon na. At uh, nakita ko yung post niya at uh, ginaya ko. Sa totoo lang ginaya ko siya kasi nakakatuwa at uh, maganda naman yung pinapakita niya. Very positive po. At ako ay na-inspire dahil sa kanya. At nung pinost ko at nalaman niya na bumili rin ako, tuwang-tuwa siya, nag-message siya sa akin. Sabi niya, mula ngayon, magkapatid na tayo. From now on, we are brothers. So sabi ko, pinakilala ko yung sarili ko and then Maganda yung pag-uusap namin. So, since November of twenty twenty-three, nagkakaroon kami ngayon ng exchange at finollow ko siya, finollow din niya ako, at siyempre everyday nagpo-post siya, everyday din ako nagpo-post, at nakikita niya kung anong pinopost ko. Only to find out na hindi ko na alam kung sino nag-i-inspire. Siya ay nai-inspire sa akin o ako ang nai-inspire sa kanya kasi nakikita ko halos pareho yung mga gamit namin. Yung brand niya ng uh, Made in Japan na Iron Heart, ganon din yung gamit niya. Mahilig din siya sa Levi's, mahilig din siya sa jacket, mahilig din siya sa boots, lalong-lalo na yung Red Wing, which is made in the United States. Eh, ang dami niyang koleksyon. At yung mga koleksyon niya, eh, hindi mo mabibili sa market ngayon. Nakakaiba yung mga koleksyon niya. So, yung nga lang, nagsisigarilyo siya, nagtatabako siya, at magaganda yung mga ginagawa niyang short videos sa kanyang uh, Instagram. Bisitahin niyo yung Instagram niya. Karamihan kasi, yung mga pinopost niya doon ay magagandang reels o short video. At syempre, nai-entertain ako. At uh, siya po ay mabait dahil sa isang mga video niya, makikita mo tumigil siya sa isang merong karwahe na hatak-hatak ng kotse or van. Tumigil siya, nakasakay siya ng motorsiklo at tinigilan niya yon. Tinanong niya kung anong problema yung driver at anong inaayos niya. So, sa madalit salita, sa tingin ko, tumigil siya, tinulungan niya yung tao at inalam niya yung anong problema. Seldom na makakita ka ng ganon na tao sa Amerika pag nagbibiyahe ka sa highway. So makikita mo yung karakter ng isang tao, matulungin, mabait, magaling na ama, at uh, siyempre merong adventure spirit, at uh, siya po ay mahilig sa bundok at saka sa kagubatan, at siya po ay naglalakad. Gamit niya ang, ang kanyang boots at saka yung maong niyang pantalon at pangitaas. Ganon din po ang ginagawa ko kasi dito sa backyard ko. So, ayun po, maganda po yung exchange of communication namin through direct message until such time na naging very close kami. At siyempre, pag nagpo-post siya, nagpo-post siya, halos ako yung nauunang nagla-like or nag, uh, pipindot ng puso doon sa Instagram account niya. Ganon din siya. So, nagko-comment pa nga siya sa akin. Pero kadalasan, karamihan sa mga comment niya sa direct message. So, ganun po. Siya po ay si Ryan Spear.
Siya po ay taga Denver, Colorado. Siya po ay mabuting ama, magandang loobin, maganda ang karakter, at siya po ay pumanaw na dahil po sa isang tarantadong driver na hindi natin alam kung uh, ano ang circumstances. Baka nga drunk driving pa nga yung nakabangga sa kanya. Alam nyo naman, yan ang palaging nangyayari sa Amerika sa mga ano, sa mga vehicular accidents. Kaya nga kung ako ay nagdadrive noon, talagang maingat na maingat ako. So, so yun lang po ang kwento ko. Medyo malungkot, pero kung minsan eh doon natin malalaman kung gaano kaikli ang buhay natin. At uh, ako ay nakikiramay sa pamilya niya at saka sa anak niya. Actually, ano, gumawa ako ng video ko doon sa isang YouTube channel ko para bigyan ng tribute at uh, alalaha, ala, uh, alamin at saka i-remember yung mga nagawa niya at saka yung attachment ko sa kanya dahil siya po ay kino-consider kong idol dahil artist siya. Eh mahilig din ako sa tattoo, pero hindi ko man lang naisip na pumunta sa Colorado nung uh, ako'y nasa Amerika dahil sobrang malayo po yon at saka wala naman akong ano, rason kung bakit ako pupunta doon. At uh, alam ko na marami din akong kaibigan doon, mga runners na nandun na ngayon. Pwede ko rin silang bisitahin pero hindi naman importante. So wala akong rason na uh, pwede kong i-meet sana si Mister Ryan Spear. So yun lang po ang kwento ko ngayong araw na ito. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!